Magandang buhay mga ka-blessings! Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayong araw, January 13, 2024. Sasagutin po natin ang ilan sa inyong mga katanungan. Dahil marami po sa mga ka-blessings natin ang nag-iwan ng comment at nag-send ng kanilang mga mensahe sa atin. Para kayo po ay malinawan, halina at ating alamin ang mga kasagutan. Para sa unang katanungan, kami po ay active at regular member, bakit wala pong laman ang aming cash card? Ngayon lamang po ito nangyari. Ito po ang kasagutan, para po sa mga active members, na wala pang laman ang cash card, o wala pang na-payout sa period 5, 2023, para sa buwan ng October at November. Kami po ay humihingi ng paumanhin, dahil nagkaroon po ng system error ang Land Bank, dahil napakaraming data po ang dino-download nila. Sana po ay maintindihan natin na hindi lamang po DSWD ang ahensya ng pamahalaan na nagda-download ng payroll sa Land Bank, kundi maging ang iba pang ahensya ng gobyerno, tulad po ng DepEd, PNP at AFP. Huwag po sana tayong magalit sa ating mga municipal link o city link, dahil nasa Land Bank na po ang payroll para sa period 5, 2023, ng lahat ng active regular members sa lahat po ng region. Kasalukuyan na po nila itong inaayos at inaanalisa, kaya po sa susunod na linggo, o next week January 15, hanggang January 20, 2024, asahan po natin na magsisimula na po ang kanilang pag-deposit, o paghuhulog ng cash grant sa inyong cash card o account. Kaya patuloy po kayong sumubaybay sa aming update tungkol sa payout schedule. Pangalawang katanungan, retained po kami, pero bakit walang laman ang aming cash card? Ito po ang kasagutan, para po sa mga retained na wala pa ring payout ngayon, kasama na po kayo sa second batch para sa period 5, kasabay po ng mga regular members sa inyong region. Abangan nyo na lang po dito ang susunod na update. Pangatlong katanungan, bakit wala pa rin pong payout ang Set 9, Set 11, at Set 12A? Ilang buwan na po. Ito po ang kasagutan, para po sa mga Set 9, Set 11, at Set 12A, kalma lang po kayo, dahil may inaayos pa po sa listahanan 3, at National Pantawid Office, para sa name matching.
Once na ito po ay maayos o matapos na, isusunod na po ang pagproseso ng inyong cash grants. Maaari po itong abutin sa katapusan ng Enero, o sa unang linggo po ng Pebrero. Antayin lamang po dito ang aming update. Pang-apat na katanungan, bakit wala pa rin pong laman ang aming cash card hanggang ngayon? Ilang buwan na po. Ito po ang kasagutan, para po sa mga grantee na matagal na pong hindi nakaka-payout, kailangan nyo pong pumunta sa inyong municipal link, at tanungin kung ano na po ang lagay ng inyong status, dahil maaring marami po sa inyo ay regular, pero non-compliance. Ibig sabihin po nito, maaring kayo po ay hindi uma-attend sa FDS, o hindi nagsusubmit ng mga lectures o modules, o di kaya'y hindi kayo nag-fill up ng mga forms, o nagpapa-interview. Maaari po itong magresulta sa pagka-hold ng inyong cash grants. Patuloy po sana kayong sumunod sa inyong municipal link, at iwasan po ang mga bawal na gawain upang hindi po kayo tuluyang matanggal sa ating programa. Sana po ay nabigyan namin ng linaw at kasagutan ang inyong mga katanungan. Kung kayo po ay mayroong pang katanungan, e-comment lamang po sa ibaba, o mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page. Sisikapin po namin itong sagutin sa susunod naming video. Maraming salamat po mga ka-blessings. Patuloy lamang pong sumubaybay sa aming official YouTube channel, at official Facebook page, para lagi po kayong updated sa mga bagong blessings ng DSWD, at iba pang ahensya ng ating pamahalaan. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4PS, ay isang hakbang ng pambansang pamahalaan, para sa pagpapabuti ng kalagayang pantao, ng ating mga kababayan. Nagbibigay ito ng kondisyonal na tulong pinansyal, para sa pinakamahihirap na Pilipino, upang pabutihin ang kalusugan, nutrisyon, at edukasyon ng mga batang may edad 0 hanggang 18 taong gulang. Kailangang matupad ng mga pamilya ang mga kondisyon ng pamahalaan, upang maibigay sa kanila ang tulong pinansyal.